Bago tayo mag-blind items, mga Marites, make sure to like, share, and subscribe to MU Entertainment's YouTube channel. At kung blind items hanap mo, pwes talasan ng isipan at pagganahin pagiging Marites dahil nandito ang segment na inyong kinuhumalingan at pilit na hinuhulaan ng The Who!
The Who!
Ano ang unang hashtag? Sabay tayo, bro.
Sabay tayo, bro!
Ano ba yan?
Sabay tayo, bro.
Hindi akin yan.
Ako nga
Hindi akin yan.
Ay, sa'yo yan.
yan eh. May clue na kayo kanina pa.
<laughs>
Doon nga sa malaking bahay, merong
Oh.
Mayroong dalawang ano.
pinagdududahan doon ng mga, actually hindi lang dahil tatlo.
Ah, tatlo ba
Tatlo?
Tatlong mga male housemates na hindi mo daw malaman kung nagbibiruan lang ba sila or may laman yung
sila?
Parang napanood ko yan.
biro nila pag nag-uusap sila.
Sa TikTok.
<laughs>
<laughs>
Ayan, ang giveaway na.
Tapos,
Tapos, every time na
Napanood ko yung cut na yan.
ano talaga, meron pang nagtititigan sila na ano, tapos, kunwari maliligo sa pool or ano, lagi sinasabi yung dialogue na, sabay tayo, bro.
di ba, parang ano, kunwari.
Pagkakain, sabay tayo, bro. Pagpupunta sa hapagkainan at may maghuhugas or what, sabay tayo, bro. Kaya yung nag-iisang housemate na kamember ng LGBTQ Chuchu, yung pangalan ay
Yes, ni
Esnyr.
Esnyr, inggit na inggit, lalo pat crush na crush niya yung isa doon. Tatlo yun eh, paikot-ikot. Pero mas pinaghihinalaan yung dalawa na parang singer yata yung isa doon eh. Tapos isa,
Pangalanan mo na, pinangalanan mo na nga yung bakla.
Rio, na, si River.
eh, bakit ba? Hulaan na lang nila. Masyado naman ang giveaway yun.
<laughs>
Hanapin na lang nila. Total, pinag-uusapan rin naman.
Oh,
But kailangan daw nating manood ng PBB. Pwes, manood kayo.
hindi man, matutulog.
Ako hindi talaga. Ako na hindi talaga.
Matulog ako ng maaga.
Wala lang. Yung iba lang kasi parang siniship na
Ano oras ba yan? Saan ba napapalap?
Kanina, hindi,
Ano?
pareho GMA at saka ABS.
bago mag-ano kanina, bago kanina mag-Family Feud.
Ano? Bago mag... Hindi ba? Sa umaga, bago mag-TikTok clock.
Kanina, bago mag-Family Feud.
Alas 10 ng umaga eh. Tapos meron silang sa
Tapos,
Meron din sa gabi.
bandang hapon.
Sa gabi meron, di ba?
Oo. Tapos si Gabi nagbibigay ng update.
O, yun.
Oo, pag kung ano nangyayari. Pero sa Kapamilya Channel, sa platform, meron din oras.
Nung Friday, meron man naman 15 minute.
galing.
Unlike before na meron 24/7 na tinatawag, ngayon wala na, no, wala pa gano'n.
Oo, wala na.
Hindi ko alam, hindi ko na
In fairness kay Jun Nardo is watching PBB.
eh kasi ang gaganda naman ng mga katawan ng mga lalaki doon.
Hindi ko sila pinanonood, ano, ang paggalagay mo sa
Oh. Oh.
Ah, di ba?
amin.
<laughs>
Ako pinanonood ko talaga.
I don't mind it.
So anyway, yun lang. Na nag-ano lang yung sabay tayo, bro. Si, di, bro.
Parang ang ano ko lang dyan, nag-trending ba?
Dahil sumabay ka na rin.
O medyo ano, yung si Charlie Fleming, siya yung pinakabata, parang pinayuhan siya dahil parang kung paano siya mag-a-address doon sa mga
Fleming. Ba, hindi ano, hindi
Mga ano niya,
older sa kanya.
maka-adapt.
oo. Kasi, yeah.
Cry-cry siya. Para si Ivana ang nag-ano.
Kasi, ate-ate niya, di ba?
Dapat ganito, dapat ganyan.
Babae ito si Charlie, ha?
Yeah.
Babae ba si Charlie?
Oo, baka inisip mo naman lalaki.
Oh. Oo, akala ko lalaki na.
Ano yan,
Sorry, wala talaga akong ano kamalayan sa PBB.
Collab edition.
<laughs>
Oh, yun lang!
paano kami siguro, meron ka ano ba yun?
Ano?
Baker ba yun? Yung ano na naman yung
Alin?
Ano na naman?
Meron kami yung ano, may reality show kami.
financial management.
Uy!
Sa WTFU, alam mo kung anong tawag?
Oh.
Wish Ko Hunk.
Oo nga, di ba?
Ay, doon ko ba nakita magiging guest mo si Ron Angeles?
Oo.
Nag-guess ko na siya.
Ay, nag-guest mo na ba?
Dati pa, sabi niya.
Ah, dati pa.
Ah, dati pa yun nung hindi pa ano.
Oo.
Lumalabas kasi eh.
Nung hindi pa.
Oo.
Hindi pa masyadong
Hindi pa masyadong.
Nung hindi pa.
Nung di pa.
exposed.
Anong di pa?
Nung hindi pa.
Hindi pa kayo close.
Ah, okay.
Oo.
Anyway, Diyos maray na manggi po sa Indogabos.
Marami,
Ideal Vision, Dr. Jessica D. Maraming maraming salamat. Pati na rin po sa Faces and Curves, Dr. Jerry Casata, Dr. Sheila Casata, so, kay One Dental Clinic, si Dr. Pong Magtibay and Dr. Jess Solis ng Gorgeous Smile. Ang Simas Philippines, kay Colonel Jundi Mayuga, Mama Sheikha Balrevilla ng ML Philippines. Maraming maraming salamat po. Oh, yun na.
<laughs> Next! Ay, sorry.
Ano na, Lolita de Dios Katsuki, si Lani Michelle, yan, si Sok Esteves, si Bel Constantino, maraming thank you sa inyong lahat. O, di ba?
Yan na.
Tetra, thank you.
Ano na susunod na hashtag? Ay ako yang.
Ginawang GRO.
Ginawang GRO.
GRO.
Ito na.
Kala ko ginawang gro.
Grabe naman.
Yung mga bold letter.
Ginawang GRO. <laughs> Dapat bold
Ginawang,
Bold letter.
letter. Oh, anyway, GRO.
Ginawang GRO.
Ito na, may kinalaman ito sa dalawang napakasikat na aktres.
Oh, grabe yung
oh, napakasikat, ha?
Oo, talaga.
Napaka ha?
Oo, napaka.
Pag hindi namin nahulaan yan, ha?
<laughs> Siyempre, ilalayo ko yung clue. Charot! Eto na.
Ilan lang ang napaka?
Oo, napaka. Hindi, sikat talaga itong dalawang aktres na ito at iginagalang sa ating industriya.
Ay, ginagalang
Kaya
Ginagalang pa
pa.
naman sila ay naimbitahan sa isang napakalaking okasyon.
pala.
<laughs>
Ah.
Sa loob o labas?
Basta dyan lang.
Ito ba yung recent lang?
Ay!
Recent?
Basta! <laughs> Oh, ito na, inaimbitahan sila. Siyempre, una, nagpaunlak sila bilang prestigious naman talaga dapat yung okasyon na yon, yung event na yon. Tsaka binibigyan naman, syempre, feeling nila bibigyan sila ng halaga dahil karapat-dapat naman.
Recent nga lang.
Oh, tapos, eto na. Siyempre, kapag may mga malaking event, kapag nandun yung mga malalaking artista, in fairness, hindi lang naman silang dalawa, meron pa mga iba. Ito lang yung focus lang tayo dun sa dalawang aktres. Pagdating nila, syempre, may red carpet yan, pictorial, ganyan. So pagdating nila, dinaghanda sila. Parang hindi sila masyadong inano sa ano.
Pinapansin.
Hindi sila masyadong pinag-red carpet. Na parang yun, kasi expected naman na ganun, di ba?
Oo.
In a big event, alam na
Siyempre.
Oo.
ng artista yun na may ganong part.
Eh, kung sikat pa, di ba?
Yes.
Oo.
What more?
Lalo pat napakasikat.
Eto na.
Napakasikat, di ba?
Mm.
Parang nilagpasan yung red. Ay, ano, okay na po tayo dyan. Parang gano'n. Ah, nagmamadali.
Ah, parang, oh.
<laughs> Ganun.
<laughs> Huwag na kayong dumaan dyan.
Tapos nagulat na lang ito si Actress 1 at si Actress 2 na bigla na lang pagdating nila doon, maraming mga mesa na may mga tao na hindi nila kilala.
Oh.
Tapos, ang instruction sa kanila ay dadalhin sila sa isang mesa, paghihiwalayin sila. So, una si Actress 1, dito ka sa mesang to. Si Actress 2, dito ka naman.
Ah, ba? Ano press con?
Ganyan. Oh.
Mm.
Tapos, hindi na, yun na nga eh. Sanay sila sa ganyan.
Interviewin ka rito.
Oh.
Interviewin ka dito sa kabila ka naman.
Mm.
Sanay sila sa ganyan. Hindi yan tumatanggi, mababait yung mga actress na yan.
Ah. Ah.
Pero ang naloka sila, pag upo nila, hindi nila knows dahil hindi naman taga-media o hindi naman press yung nasa
Mm.
Ah.
bisita ng event.
Oo. Oo.
At ang instruction sa kanila ng organizer, estimahin ang mga <laughs> tao na to. So sabi, naguguluhan si Actress 1, ano to?
Oo.
Ano nangyayari? Yung pala, ang ginawa ng organizer, Binenta yung mga <laughs> mesa sa mga bisita.
Ay, oo.
At kasama sa pakete, ay,
Ah.
Nauupuan sila ng actress,
naupuan sila ng actress.
Oh my
yeah,
Tapos, at
God.
na hindi nila alam.
yun na
Ay, that's
Ay,
nga.
bad.
bastos naman yun.
So parang iikot si, actually hindi lang tong dalawang actress na to, yung ibang artista ganun din. Kaso lang, ang nakuhanan ko
Oo.
Sino organizer niyan?
ng, ay naku, yun
Ay,
Grabe.
na nga.
alam ko, parang ano yan.
Taga lang. <laughs> Tapos, ayun,
Magazine ba yan?
Hindi.
hindi.
Abroad yan eh.
Eh, ito na.
Abroad?
Ito na.
Mm.
So si Actress 1, parang gusto nang umalma.
Siyempre naman, di ba?
Na parang, una-una, hindi nyo kami sinabihan na merong ganitong factor.
Parang oh, you're taking me for a
Mm.
Oo.
ride, di ba?
Oo.
Tapos binulungan na lang siya ni Actress 2 na parang, day, hayaan mo na. Andito na tayo, pagbigyan na natin.
Mm.
At least alam na natin next time. Kung iimbitahan tayo ulit, dapat klaro na kung ano yung gagawin natin.
Oo. Oo.
Parang, in fairness, oo, mahal.
Ay, dollars yun ah. Mm.
Basta mahal ang mesa.
Ah, ito.
Mm.
Parang for
Basta.
Oo.
sale.
Ah.
So,
Kasi di ba parang gano'n, parang meet and greet ang dating?
Oo.
pero hindi sila kasi sinabihan. Tsaka yung effect na parang, kasi they won't, kasi ginagawa niya, di ba, yung i-interviewin yung artista per
Ah.
Yes.
table, yung one-on-one with the press.
Oo, oo. Oo.
In fairness, na-witness ko na yan, yung Actress 1, very accommodating yan sa interview.
Mm.
Si Actress 2, lalo na.
Mm.
Nagpa-press con lang sila recently. Ano, pag ini-interview sila ng mga kaibigan sa press, nagpapa-interview, nagpapa-unlock yung mga yan.
Oo. Oo, oo.
Ito lang kasi, una, hindi nila kilala itong mga to. Pangalawa, hindi sila informed na may ganon na gagawin.
Na may gano'n.
At yun nga, sinama sa pakete yung, oh, bayaran nyo tong mesa na to. Ang kasama sa mesa,
Si ganyan,
So, ano ginawa niya?
pagkain, etc.
oo.
Chikahan lang, ganon.
Oo, ganun lang parang oo.
Picture, selfie, lahat. Tapos, bibigyan ako, lilipa.
Oh
Oo.
<laughs> Kaya sabi niyo, actually, yung word na GRO, parang <laughs> galing kay Actress 1.
my.
Ano to, para tayong ginawang GRO?
Mm. Ang balita ko pa nga diyan, ikaw iniimbita ka dati maging red carpet host eh.
Ganon. Ano, dyan, dito?
Oo.
Nako.
Tinanggihan mo raw.
<laughs> Eto, actually, I was there.
Talaga pa?
Charot, hindi. Wala ako doon. Anyway, si Actress 1, ano to, si Actress 1 tsaka si Actress 2, pareho sila nagsimula bilang mga child stars.
Child star? Ano ba 'yan, eh.
Kaya naman talaga, sikat na sila.
Meron sila, oo.
Ah.
Meron ng achievements, marami na napatuna.
Correct. Tsaka pareho silang maraming acting awards.
Ayun.
Oh.
Napaka ba talaga?
Oo naman. Lalo na yung, pareho sila. Pero syempre ngayon, medyo nagkaedad na sila. Pero sa atin,
Dati siguro napaka.
Ay, meron, oo,
oo, hanggang ngayon naman din. Hindi naman sila nawawala eh. So, <laughs> si Actress 1, ano to?
andiyan pa, nandito yata. Oo.
Award-winning yan eh.
Award-winning sila pareho. Si Actress 1, pareho ba sila may karelasyon?
Wala yung isa.
Pareho silang wala.
Ah, talaga?
Pareho silang walang
Mm.
Ah, wala na yata.
karelasyon. Pero sa ngayon,
Ngayon.
Yun sa meron.
Di natin si Actress 2, may nababalita sa kanya.
Ah, okay. Pero hindi totoo yun.
Ah.
Oo, sabi mo nga, hindi totoo.
Hindi totoo.
Oo.
Gets na.
Ayun.
Hindi alam,
Magre-react nga yan, dalawang yan.
Hindi, pero mas nag-react si Actress 1 yung walang
hindi kilala ni, no,
Ay,
jowa.
oh, hindi na kilala.
oo.
Pero si Actress 2 ang nagsabi ng,
Mas kay Actress 1 kasi talagang carry niya mag-react ng mga ganyan. Si
oo.
Oo.
Actress 2, hanggat kaya niyang timpi.
Mag-team P at oo, kilala ko na.
Ayan yan, dalawang yan, oh.
Yes.
Yes!
Alam ko yan.
Ay.
Nasabay ba silang dumating? O hindi?
Oo, magkasama sila.
Oh, sabay, oh.
Hindi, pero balik na rin nyo. Yung una nyo sinulat, si Actress 2.
Oo.
Yung
Correct.
Oo.
pangalawa nyo sinulat, si Actress 1.
Oo.
Mismo.
Confirm yan kasi yung source ko, nandyan!
Oo naman. Oo. Kaya nga sabi ko sa'yo, abroad yan eh.
Hindi. <laughs> O, dahil dyan, babati na ako. WTFU sa YouTube and Spotify, Salazar Dental Clinic, Hair Shop Salon, kay Bel Constantino ng Stan Empire Lending Corporation, kay Mida Firmam, kay Gracie Corneo, thank you sa NARS, kay Missy Solis McDonald, salamat, kay Alan Jones, Alan Dionis sa mainit ang ulo kanina. <laughs> Mainit ang ulo niya.
True ba? True? Ah!
Tsaka si Lito Maniago, hindi ko sure kung mainit ang ulo, pero si Alan Jonas, iritang irita.
Ah.
Ay, kami rin ni JN, ha?
Oo, di ba?
Oo. Kaya nga si Ambet gusto niya magpakapal ng makeup kasi mainit ang ulo niya nang dumating
Mm.
Dahil di nyo ina-expect?
siya. Oo.
Oh! <laughs> Iba yung ini-expect namin.
Iba na.
Siyempre, di ba? With
Oo, anyway.
Oo, ang ganda.
all the grandeur.
I heard nga, mas bongga pa.
Di ba? Oo.
Paano ka, di ba?
Of course.
Oo nga.
Oo. Ano ba? Nandun siya, no?
Yan na.
Mm.
No, dead mo.
Oo.
At syempre, hindi, magpapasalamat ako sa PMPC, pero magpapasalamat ako ng Basbongga sa pagkuha ko ng award.
Sa pagtanggap award. Oh, huwag mo kalilimutan ng scat kami, ha?
Oh, tsaka sa Lunes. Oh. Oh, yes, of course. Oh, yun lang.
Mm-mm.
Maraming salamat.
At ang pakain sa Lunes.
Yes. Oh.
Lechon yan.
Ay, grabe!
<laughs>
<laughs> Grabe yung lechon. Hindi ako kumakain ng lechon. Anyway, ayun lang. Ano pa ba? Baka naman nakalimutan ako. Ayun na. Thank you.
Uy, bigay ko yung sa'yo Mandaluyong yung seafood, masarap.
Oh, go. Ay, oo, go.
Yung grilled, oo.
At saka pala, meron akong live selling event bukas, Sip to Glow
Yung ano yan. Isda.
Oo, yung inihaw, masarap yun.
Collagen Drink. Punta lamang po kayo sa TikTok account ko, MRFU_my ganon. 7 p.m. live selling event, Sip to Glow Collagen Drink. Go! Hello mga Kamarites!
Hello, mga kamarites!
Bago po tayo bumalik sa Marites University, kung gusto niyo po laging makatanggap ng latest chismis,
Pati na rin ng mga nakakaintrigang blind items at insider scoop tungkol sa lahat ng showbiz-related happenings.
Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa MU Entertainment YouTube channel.
Marami man ang ating mga Marites subscribers, mas marami pa po ang hindi nakasubscribe, kaya naman, subscribe na mga Marites!
subscribe na mga Kamarites! Next hashtag, yes, ng collagen.
Live selling? May, oh, taray. Patry naman ng collagen.
Oo.
Ay, akin yan.
Walk out.
Ay, nako, nag-walk out din yung isang ano, taga-PBB dyan.
Oo, di ba?
Mm-mm.
Hindi dahil award season ngayon, especially si Mr. Fu, di ba?
Ano yan?
Oo.
Magwa-walk out?
Di ba?
Ay, hindi naman.
Hindi.
Mag-walk out ako because I am...
Sabi yan sa award.
Ah! <laughs>
<laughs> Hindi ganito yan. Naalala ko yung ano, isang aktor na magaling naman umarte, deserving naman.
So, luma na ito.
Yung kaya naalala ko, luma na nga. Oo. Pero sikat pa yung aktor.
Oh.
Oo.
Nakakatira na naman kaya ito.
Wala na naman Hula niya.
Di ba?
Ah.
Bago yan, bago pa yung aktor.
Oo.
Diba?
Sinabi lang na.
Mas ayoko na nga mag-ano ako. Hindi ako mag-giveaway, no?
Ay, no!
Ganito yan, di ba?
Okay.
Sa isang pelikula na may mga kasama siya, isang pelikula na nanalo la, presenter yung aktor.
Ah.
Mm.
Eh dahil nga, tapos magaling siya umarte, alam niya, pilingero siya na magaling siyang umarte, na magaling naman talaga umarte. Yung mga kasama niya sa isang pelikula, nanalo, siya lang ang hindi.
Mm-hmm. Ay, ang sakit naman nun.
Di ba?
As in?
Oo.
As in, tapos sa ganyan, di, oh, isang movie lang yan.
Sa isang movie lang sila lahat? Oh my.
Tapos sa ganyan, biglang, aba, nung hinahanap na si actor, where are you, actor? Kasi magpipresent na siya ng major award.
Hmm.
Wala na. Kasi hindi nga nanalo. Di ba?
Oh.
Pero na-nominate naman siya.
Kaya, oo, kasama nga, isa nga. Oo, kasama nga siya, di ba?
Kasama nga.
Ah, so hindi major siya dahil yung EP-present major eh.
Oo. O major na, kaya nga nung major na, eh, natalo na nga siya sa major, di ba? Ikaw ba yung nagbibigay ng award?
Ah. Kasi lahat nanalo na.
Oh.
Eh, pa,
Eh major actor ito. Eh major pa lang yung ipipresent niya. Nawala agad siya.
well, you can never can tell. <laughs>
So, nanalo ng best supporting
Oh, best
Oo.
actress,
actress,
Oo.
actor.
oo.
Oo.
Oh, best actress, nanalo.
Siya lang hindi.
Oo.
Oo, siya lang hindi nanalo.
Ano pa?
Best actor siya.
Ano ba siya? Sa best actor siya, pero what?
Oy, major award
Oo.
Oo, lost siya.
yun. Oo.
Lost in Space.
Lost.
Ah, ang major award niya siguro ipipresent best picture.
Oo, ay kaso, di ba nauna yung acting-acting bago yung best.
Mga acting.
Ah.
Oo.
Nung hinahanap ko na, hinahanap ba siya, actor, actor, nasaan ka na?
Ikaw na ba ipipresent?
Ah, oo, para sa best picture.
Oo.
Oo, di ba?
Wala na.
Wala na.
Kailan yan?
Sino yan? Magbigay ka naman ng clue dyan.
Teka lang, anong dekada muna
Eh, sige.
I'm sure marami naman nakaalam
yan?
Pakialam niyo ba?
niyan.
Basta na magsabi ko, award, di ba?
Oh my goodness. I'm sure marami
Oo.
80s.
nakaalam niyan dahil, ay, ba't nawala na yung magpipresent?
Oo, 80s, 90s.
Oo.
Aba, ganung level ba? Ganun
Ha?
Eh kasi matagal na naalala lang nga niya si actor eh.
kahitagal?
O sige na nga.
Ah, naalala lang niya.
O parang ikaw yata yung fool.
Ay!
So, umarte ka ba?
Aba, Martin ba?
Napapanood pa rin yung mga kasama niya eh. Papanood pa rin siya eh.
Kahit siya ngayon, pa.
Oo.
Pero anong era yan?
Buhay pa ho yun.
Anong year?
Ang ira, pati ira, ano to?
Year or year?
Hindi, magbigay ka na ng clue.
Malay ko.
Si actor may edad lolo na.
Dekada na nga na sinabi ko eh.
Hindi pa.
Ah, hindi pa. May asawa.
Oo. Wala pa. Ano, basta.
Ay,
Veterano na.
Hindi na veterano.
Ay, hindi pa rin?
Junior actor lang yung mga, oo.
Sa mga year 2000 lang yan.
Hindi ko, I don't know. I don't remember dates.
Pero naalala mo si actor ah.
Oo, kasi nga award season ngayon eh.
May ka-love team siya ngayon.
Day, kung hindi yan year 2000, child actor pa lang yun.
Oo, di ba?
Ano ba? Kung
Kayo talaga.
Kasi junior ngayon eh.
1900 ah, o di.
Kung junior ngayon eh.
Ba, di ba, may problema ba kayo sa ano ko?
Kaya nga. Ay, kasi nga, wala talaga ako.
Kasi hindi niyo mahulaan, di ba?
May ka-love team.
Wala na. Dati meron.
Pero dati meron. Ah, tapos ang, okay. Pero in fairness,
Pero mo, 2000, 2025 na, 25 years.
Naku, ina-analyze sa mga, ano to?
25 years, eh kung young actor siya noon, de lolo na nga siya ngayon after 25 years.
Eh kasi nga. Oo.
So 25 siya noon, 50 anyos na siya ngayon.
Grabe naman, kailangan lolo na agad.
Ay, hindi.
Sige na nga, bati ka na nga lang.
Wala na, ayoko na bumati.
Pahirapan mo mga kamarites.
Diyos mo, nahirapan niyo.
<laughs>
Ay, greetings.
Kasi diba?
Nagtampo na.
Na, Ah, talaga?
Nag-walk out,
Pero junior pa
Pero knows mo yan,
oo.
raw eh.
ha? Knows mo yan, ha?
Naalala nga niya eh.
Oo, di ba?
Naalala niya. Junior pa raw ngayon. So, ibig sabihin, malamang child actor yan, no?
Ay, hindi. Junior na siya nun.
Oh, junior na daw siya na
So
Junior pa raw.
hindi.
kung ibig sabihin, hindi naman masyadong matagal yung awards na yun.
May issue ba? Mali, dadabatihan nyo yan. Mag-blind item na next!
<laughs> At saka yung pinoproblema natin yung blind item.
Oh, may problema nyo, di ba? Blind item ko.
Anyway, ito na, hashtag maramot, maramot sa
Maramot. Ah.
Yeah,
clue,
Ah.
maramot sa clue.
maramot sa mga kung ano-anong ano.
Yes! Diyos ko.
Oh.
Anyway, ito ang ano, final and last ng aking ano,
Ah.
Oh.
part 3 ng aking
Ayan na, series.
Nakalimutan ko na talaga yan. Kung sino yung girl.
Ay, maalala ko uli yan.
blind item tungkol sa isang sexy
Oo.
Ay, alam ko na.
actress.
Alam, Diyos ko talaga.
Actress.
Alam mo, kaibigan ko pala yan
Oo.
Oh, see?
doon.
Oh.
Nakabit-kabit siya, di ba?
Parang ang kaibigan mo.
Oh, anyway.
Pero hindi naman yung naging ano mo.
Oh, ang detalye,
Okay.
Hindi mo rin alam.
detalye.
<laughs> Gaga.
OMG!
Matagal ko na kasama yan.
Ayun na. Oh, anyway, naging ano pala to ni Mr.
Oh.
P.
Gaga.
<laughs> Hindi. Di ba nga sabi ko nga, itong sexy actress na to, i-recall lang natin,
Yeah.
nagka-jowa, gusto na sana siyang pakasalan, pero nalaman, meron siyang kabit na lalaki.
Mm. Mm.
O di, may kemi pa nga na jombag,
Mm.
Mm-mm.
at saka siya hiniwalayan.
Mm.
Mm.
Pero prior to that, ang una kong blind item, siya ay kabit ng isang mataas ang posisyon sa isang malaking korporasyon. Okay. At bongga-bongga siya ngayon, kahit wala masyadong project, panay labas ng bansa, at shopping galore talaga.
May project ngayon. Ano siya?
Okay. So ngayon, sa part 3 naman, may nanay itong si sexy actress. Okay.
Ah.
Ito pa lang si sexy actress dahil nga hindi lang naman to yung kanyang naging jowa na ganyang level siguro, ang dami na palang naipon. Ang dami ng lupa, bahay na naipundar
Siyempre, nadami niya. Oo.
Oh, in fairness.
nito. Oo, oo.
Galing.
Oh, maano yun sa...
Mm.
Tapos super shopping, super buy. Kumbaga, ano, mucho-mucho. Pero ang chika ng nanay, napakaramot.
Ah, that's bad.
Chika ng nanay niya?
Nanay niya, hindi raw sila, hindi kumbaga, hindi sila
Mismo.
Sinusustentuhan, binibigyan.
binibigyan. Hindi naman sila sustento siguro, pero hindi sila sinesharean
Sinisharean.
Ah.
talaga.
Si mother mismo nagsabi?
Si mother mismo ang nagsabi.
Andiyan nga si mother.
Ang maramot si top executive, si ano, ari ng kumpanya.
Hindi, si
Ah,
Sa sexy
actress.
si anak niya mismo ang
actress daw,
Actress.
maramot.
oo. Sa kanila. Sa kanila.
Oy.
Oh, yun.
Eh baka naman alam ni actress na hindi mo na kailangan mother.
Kahit na, dapat mo share na
Bakit naman?
Oo nga naman.
nanay mo yun.
Ang dami nga din daw bahay niyan, pero parang ang chika pa sa akin, ayaw patirahin itong si,
<laughs>
Mother?
Mother, pamilya.
oo, sa kahit isa sa mga balayso.
Ah, masama ugali ni actress.
Kaya nga eh, nagulat din ako.
Pero in fairness, ha, ang dami niya na palang ano, ari-ari, ah.
Sabi ko, oo, eh, ang dami na din namang
Oo.
Eh, ang dami na naging jowa, no?
naanis. Oh, yun na.
Hindi ka nabigyan? Kaibigan
Wala
Hindi, yung
mo.
ka?
Hindi.
binigyan.
Yun nga eh. Baka nung time na nung kami pa, charot, hindi!
Oh, yun na nga ba sinasabi ko eh.
Hindi!
Oh.
Baka wapa. Hindi kasi ako rich. Hindi kasi ako rich masyado. Charot!
Ah, talaga?
Maramot pala si actress.
Oh, yun na. Oh, medyo naapektuhan sila sa pagiging maramot ni actress.
Apektado ka rin.
Hindi.
<laughs>
<laughs> Paano? Ayan. So, yan ang huling aking The Who.
Kilala mo yan, June.
Oo, di ba?
Itong, ang pinaka-clue ko na lang, itong si sexy actress na to, hindi siya matangkad.
Oo. Oo, yun alam ko na rin yan.
Yun na lang.
Yeah.
Pero, ano,
Oo, ibang klase yan.
Alam, boobs, oh,
oo, yan.
Oo.
Oh, okay na yan.
di ba nagpatanggal na ng, <clears throat>
Nadami pa eh. Okay.
Oo.
nagpatanggal na ng ano yun eh, di ba?
Active pa rin siya ngayon, di ba?
Oh, medyo active pa rin,
Active pa siya.
Oo.
Active pa, napapanood ko siya.
pero hindi na kasing active dati.
Oo.
Okay?
Hindi tumatanda ang itsura niyan eh.
Actually, totoo.
Yes.
Oh, yun. Tama na, nadadagdagan. Okay? So, ano nga, of course, ang una kong binabati, oh,
Sumasayaw yan eh.
Yes.
ay, sumasayaw,
Tsaka kumakanta.
Oo. Oo, yung kanta gano'n, oh.
nagsisirko, ano pa man. Oh, whatever.
Oo.
<laughs>
Ay, nako. Okay. Syempre, Tita Bebot ng Colorete Clothing. Thank you so much. Scout Torillo Corner, Timog Avenue. Yan. And, sino bang mababating ko? Of course, sa akin pinsan si Irene. Thank you sa iyong mga pakulay at sa kung anik-anik. At kay Ate Janet, Marching, si Arkin na natutuwa kapag binabati nyo.
Arkim!
Okay? At Ninong Boyet, Ninang Maribel, thank you for always watching. Ingat kayo dyan. Alam mo, feeling ko may nakalimutan ako, pero sige na. Ramdam ko eh, may nakalimutan ako.
Si Gio, si Paul.
Oo, nag-birthday yung nanay mo pa, no?
Ay, binati ko na si
Oo, no, nag-birthday ang... Oo.
Oo.
Nanay noon, of course.
Bati mo uli ngayon.
Oh, belated happy birthday again, Nanay. Na, yung mga bawal kasi, no? Oh, sabay, may kasamang sermon.
<laughs> Pananakot, di ba?
Oh, yun na. Okay.
Okay, Doc. So, ayan, bago po natin tapusin ang live, pasalamatan po natin ang Scat Media para sa kanilang mga studio facilities. Kung nais nyo rin po magkaroon o gumawa ng inyong sariling content, i-message lang po ang Scat Media sa Facebook. Mag-like, share at subscribe na rin po kayo sa MU Entertainment YouTube para makatanggap ng notice sa ating uploads. O kung hindi pa ako gumanong ganon, wala pa makakahula.
Okay, di ba?
Sure ba ang hula nyo, Day?
Ang bango-bango.
Ah? May ganun ba?
Wala ang bango-bango, wala nang pabango.
Ay.
Oh.
Di ba?
Kayo may sabi niya na, hindi ako, ha?
Bigay ni Sneezy McDonald. Di ba?
Hi, Sneezy!
Thank you, yung fragrance. Tsaka yung ano, Crocs na keychain. Oh. Happy ba mga Marites? Of course, dito lang po yan sa Marites University. Kaya alam nyo na yung mga blind items. Parang ang dami-dami yung galing-galing nyo humuhula ng mga blind items, di ba? Sa akin lang hindi nyo nahulaan.
Ang galing naman talaga.
You know me. <laughs> Okay, mga Marites, hula na. Yan, salamat po sa lahat ng mga nanood, mga live viewers natin. Umabot na ng halos 1.5 na yun eh,
1.3!
Kanina 1.5 na
di ba?
Kanina, nag 1.5 kanina.
yan.
Thank you.
Okay. Sa lahat po ng pakulay, see you again sa Thursday. Ito po ang The Who mula sa Marites
Marites University!
Marites University!
University!
May ganon.